Hindi na nga ba aapila? It's Showtime ngayong buwan na nga ba mawawala sa ere? Tingnan ang mga detalye. Hindi pa tiyak mula sa mga mapagkakatiwalaang source kung tunay na magsisimula ang 12-day suspension ng It's Showtime sa kalagitnaan ngayong buwan. Binigyan ng eksaktong petsa, ngunit hindi pa ito kinikilala bilang opisyal na balita. Inirekomenda na maghintay para sa kanilang opisyal na pahayag. Batay sa ilang pahayag mula sa online news na PEP, tila hindi na naghain ng apela ang It's Showtime sa Malacañang, hindi rin sila lubos na kumpiyansa na maaprubahan ito dahil posible pa rin magkaroon ng mga tutol. Kaya't sa halip, tinanggap na lang nila ang suspensyon na naghahanda sila para rito. Mahalaga ring tandaan na hindi pa opisyal ang mga nabanggit, mayroong isa pang kwento na nakuha na maaaring pansamantalang mapalitan ng It's Showtime ng ibang programa na may iba't ibang mga host. Walang kumpirmasyon kung ang mga regular na host ng It's Showtime ay hindi kasali sa pagpalit ng programa na maaaring magkaroon ng ibang format kumpara sa pangkaraniwang noontime show na ito. Abangan ang anumang anunsyo mula kina Vice Ganda bago sila magsanib pwersa para sa pansamantalang pagpamaalam. Hinahangad ng marami ang kasalukuyang pag-uusap hinggil sa suspensyon ng It's Showtime, kung kaya't ito ay patuloy na trending sa social media. Ayon sa datos mula sa AGB Nutam, wala pa rin nagbabago sa ratings ng It's Showtime, nananatiling mas mababa ito kumpara sa ibang programa sa parehong time slot. Noong Biyernes, September 29, naitala ang 2.8% na aggregated rating para sa It's Showtime, samantalang ang Eat Bulaga ay nakakuha ng 3.2% at ang EAT ay may 4.2% na rating. Noong Sabado, September 30, nananatiling mas mababa pa rin ang rating ng It's Showtime na mayroong 3%, samantalang ang Eat Bulaga ay may 3.7% at ang EAT ay nakakuha ng 5%. Marami ang nagtatanong kung tataas kaya ang rating ng papalit ng pansamantalang programa ng It's Showtime. Habang ang suspensyon ay nakapending pa, nananatili pa rin ang tanong hinggil sa potensyal na epekto nito sa kanilang ratings. Sa September 29, Biyernes ng gabi, itinanghal noon si Vice Ganda bilang isa sa mga honoree sa closing ceremony ng 3rd Philippine Film Industry Month. Tinanggap niya ang kanyang tropeyo mula kay Daniela Sanyana ng Star Cinema sa isang seremonya sa Acacia Hotel sa Alabang. Kinabukasan ng Sabado sa It's Showtime, hawak na ni Vice Ganda ang award at nagpasalamat siya sa FDCP o Film Development Council of the Philippines para sa nasabing parangal. Binati ni Vice Ganda ang kapwa honorees na sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon at sinang-ayunan ang mensahe ni Michael Lee na mahirap maging komedyante nowadays. Kabilang sa pinag-alayan ni Vice Ganda ng award ang kanyang partner na si Ion Perez. Nung Sabado ng gabi, full force ang pamilya ng It's Showtime sa ABS-CBN Ball sa Shangri-La, Makati. At ang mga ngiti ni Ion ay nakakatuwa. No October 1, Linggo, naglabas ng statement ang MTRCB kaugnay sa no work no pay sa mga staff ng It's Showtime. October 2 naman, unang Lunes ng buwan, umpisa ng semifinals ng Mini Miss U segment sa It's Showtime. Ano ang iyong komento kaugnay dito? Shoutout tayo kina Slapshock Masinda de Miguel, kay Chris Jerry Cruz at kay Donna Arciaga.
I-comment mo lang ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutang i-like, i-follow, i-subscribe ang bcgram.net para sa mga latest happenings.